Assalamualaikum, mga kapatid. Ayan, paalis naman po kami. Samahan ninyo kami, mga kapatid, kasi ihatid ko yung anak ko sa airport.
Ihatid ko po yung anak namin. Magpa-flight na po siya itong gabi.
Uwi ng Turkish.
At alhamdulillah, hindi po masyadong
Ingat lang po, anak, sa iyong pag-aalis.
Okay lang po.
God bless you, anak. I miss you.
Uwi po siya ng Turkish kasi sa Lunes may pasok po siya. Ingat lang sa pag-alis.
Punta po kami ng airport. Abdulaziz Airport, Jeddah.
Hindi masyado traffic kasi hindi maraming sasakyan. Pag ganitong oras, mga 11 or 12, hindi masyado traffic.
Maganda kasi pag flight na schedule mo paggabi kasi hindi masyado maraming tao at hindi traffic yung sasakyan. At okay lang po kasi mabilis yung takbo ng sasakyan mo at makakarating ka din sa airport, di ba?
Ayan, dumating na po kami sa airport, King Abdul Aziz Airport.
When your camera stop.
Habang naglalakad po kami ay nagbibideo po ako kasi
Dito po kami sa dating airport.
para po masaya, di ba? Ayan, nakapasok na po kami.
Ayan.
Kinunan ko siya ng picture. Punta na po siya ng immigration. At
Pauwi na po kami. Maraming salamat po sa inyong panonood sa amin. Ayan na po si Papis. Ayan. Babu.